Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ika'y hindi maging kawawa.
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa, Balitang Japan.
Yakuza member wanted for fatally shooting man at Starbucks in Ehime. Inilagay ng pulisya sa listahan ng wanted ang isang sixty-two anyos na senior na miyembro ng sindikato ng krimen sa Yakuza dahil sa umano'y nakamamatay na pamamaril sa isang lalaki sa isang Starbucks outlet sa Western Japan noong weekend. Ang lokal na pulisya ay nakakuha ng warrant of arrest para kay Yuichiro Maetani dahil sa hinalang pagpatay sa forty-two anyos na lalaki sa isang tindahan ng Starbucks na matatagpuan sa isang shopping mall sa Shikuocho, Ehime Prefecture noong linggo. Si Maetani, miyembro ng Ikeda Gumi Syndicate na nakabase sa kakalapit na Okayama, ay nakatago pa rin matapos tumakas mula sa pinangyarihan na may bitbit na tila isang handgun ayon sa pulisya. Siya ay nasa one hundred sixty-three sentimetro ang taas at nakasuot ng pulang jacket at beige na pantalon noon, sabi nila. Ang autopsy ay nagpakita ng biktimang si Yuichiro Ishikawa ay duguan hanggang sa mamatay. Sinabi ng pulisya at idinagdag na binaril siya ng sospek ng maraming beses sa bahagi ng dibdib. Hinala ng mga pulisya na magkakilala sina Maetani at Ishikawa sa sangkot sila sa isang uri ng gulo. At ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo. Inaresto noong Biyernes ng Tokyo Metropolitan Police Department ang isang babaeng Pinoy na hinahinalang inabandona ang bangkay ng mag-asawa sa Adachi Ward, Tokyo. Ang babae ay dating kasintahan ng panganay na anak ng mag-asawa, na nagpahayag na siya ay at ang babae ay sangkot sa isang hindi pagkakaunawaan sa pera na ipinahiram niya sa kanya, ayon sa pulisya. Ang thirty taong gulang na babae ng Adachi Ward ay pinaghihinalaang inabandona ang mga bangkay ng mag-asawa, kapwa nasa edad fifty sa kanilang tahanan sa Adachi Ward noong Martes o bandang Martes, sinabi ng pulisya. Itinanggi niya ang paratang at sinabing wala siyang alam tungkol sa insidente. Ang panganay na anak ay dati nang nagpautang ng ilang daang libong yen sa babae, ang kanyang dating kasintahan, ngunit nagkaroon ng pagtatalo sa pagbabayad ayon sa investigative source. Ito po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
At narito po ang mga serbisyong ino-offer na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa: Translation of documents and online documents, family register, consecutive birth certificate, P S A, apostille, at meron din po tayong available airline ticket na maaari lamang pong magmensahe sa page na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. At syempre, narito pa rin ang masarap, malasa, malutong na Sinangag Ducklings one hundred percent Pinas. Maaari pong magmensahe sa page na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Maraming salamat po.